Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni Senator Chiz Escudero, Senate President, na hindi sunod-sunuran ang Senado sa gusto ng Congress at saka kay Speaker Romualdez. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, subscribers, visitors ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Sa isang interview, sinabi po ni Senate President, Senator Chiz Escudero, na hindi po sunod-sunuran ang Senado sa Kongreso at sa mga utos ni Speaker Romualdez. Independent body po sila at dapat respetuhin po ng Kongreso ang kanilang mga desisyon hinggil po dito sa pagpabilis ng impeachment trial ni VP Sara. Isinaad ni Chiz Escudero, ni Senator Chiz, na may protocol sila na sinusunod ayon po sa kanilang responsibilidad at mga trabaho. Hindi po dapat sila iniipit ng Congress para mapabilis po ang kanilang pagproseso ng articles of impeachment na naurong po from June 2, 2025 to June 11, 2025 para basahan po ng sakdal si Vice President Sara Duterte. Karamihan po ng mga DDS ay nagpapasalamat sa kay Senator Chiz sa pagsuporta daw kay VP Sara, pero mas marami pong mga tao ang nadismaya sa desisyon ni Senator Chiz na ipaliban ang pagbasa ng articles of impeachment laban po kay VP Sara. Marami pong nagsasabi na playing safe po siya para sa 2028 election. Marami din nagsasabi na protector po siya ni Sara Duterte. Sa akin lang guys, huwag muna nating husgahan si Senator Chiz Escudero. May mga rason din po siya. Bigyan po siya natin ng pagkakataon na maipahayag ang kanyang mga rason. Bilang abogado po siya, alam niya po ang batas. At huwag po tayong magsabi ng patapos kung di natin alam ang katotohanan kung ano talaga ang mangyayari. Sa akin lang, pinapakita lang ni Senator Chiz Escudero bilang Senate President na hindi sila pwede diktahan ng Kongreso, especially po kay Speaker Romualdez, kung ano ang dapat nilang unahin gawin kasi po independent body po sila at dapat din silang respetuhin. Ayon po kay Senator Chiz, during the time ng impeachment doon sa Kongreso, ay hindi din sila nag-intervene kung ano talaga ang gusto nila mangyari. Yun lang po guys ang masasabi ko. Pakilagay lang po sa comment section kung tama po ba ang sinabi ni Chiz Escudero or hindi.
Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.